Ah, uh, yon mga Pinoy, isang magandang magandang umaga. At welcome back po sa ating YouTube channel. At isang pagpalang araw sa ating lahat. Ma doon po ulit tayo sa ating ano, pinagjujutihan doon sa baba. Doon tayo nagagawa. At siyempre i-update po yan sa inyo ni Boy Pinoy mamaya pagdating natin doon. Yan po yung ating mga tropa. Shout out sa kanilang lahat. Ang gaganda ng aso mga Pinoy. Ah, uh,
Gumagana. Lagi na.
uh, yan mga Pinoy, siya po yung naglilinis ng ano, ng magagandang aso, yung nag-aalaga yan, yan, yung dalawa. Ang ganda ng aso mga Pinoy. Sinong nahihiya sa camera?
Shout out, Boy Pinoy.
Shout out sa kanilang lahat mga Pinoy.
Uwi na ako mamaya. <laughs>
Pangalan, shout out natin. Ikaw, te. Yun, shout out po kay Ate Estelina.
Mamaya.
Yan po yung kasama natin mga Pinoy. Yan po yung nagtatrabaho. Shout out kay Junjun. Yan mga Pinoy, papunta na po kami doon sa aming ano, jujutihan na ng trabaho. Doon po sa baba. Dito po ulit tayo madaan sa ano, sa farm. At nasa loob po tayo ng compound ng farm mga Pinoy. <laughs> Dito tayo to, daan. Titingnan natin yung ginagawa nila yung ano, dirty kitchen. Yan mga Pinoy, pakita lang po ni Boy Pinoy sa inyo yung dinadaanan namin. Yan. Sila Leo po, dito sila nagagawa. Sila yung nagta-tiles ng ano na yan, bahay. Malapit na.
Lapit na yan.
Malapit na pala yun. Oh.
Ano lang, retaso na lang. Gilid.
Mm-hmm. Ayan mga Pinoy, oh, may tiles na po siya.
Sa C R na.
Ito yung sinasabing dirty kitchen, ganito lang daw ang gagawin doon. Ay, asintada lang pala ito.
Hmm. Tapos taklob lang yun. Yung C R na ano, taklob yun ano. Purma.
Oh, ayan, C R na yan, tatakluban lang yan. Pupurmahan lang, liit. Dalawang hero lang yan. Liit lang ang C R. Doon na kami sa baba. Doon kami sa baba naka-duty ay.
Hmm.
Ang daming manok mga Pinoy. Oh, ang gaganda ng manok. Ano po ito? Ah, De La Rosa Farm. Ang lawak niya mga Pinoy. Ah, ang ganda ng manok. Siguro ang mahal niyan mga Pinoy. Ang mahal daw po niyan ganyang manok. Yan mga Pinoy, nandito na po tayo sa ano, pinagdudutihan namin. Ayan, yan yan po yung ating ginagawang bahay. At na, yan na, ayan na po yung ating mga kasama. Sila po ang katulong natin dito. Hapon mga Pinoy, ito po yung ating pinapantay na ano, lupa. Yan. Oh. Eh ngayon, susubukan natin mga Pinoy na maploringan to. Bubuhusan natin ng flooring, ng simento. Ang flooring natin mga Pinoy, abot po dito. Uh, pansin nyo itong ginagalaw kong tansi, yan. Abot dyan ang finish ng flooring natin mga Pinoy. Yan po, medyo kulang pa ng kaunti at ano, hindi natin natapos kahapon. Dadagdagan po natin yan lupa na yan. Tapos dadasikin din natin.
Yan mga Pinoy, si Leo, yung ating kababayan sa Del Gallego. Ah, dito rin po siya nagtatrabaho. Masipag at matyaga na construction worker mga Pinoy. At bukod sa lahat, gwapo.
Dito na siguro baka dalawang po. Dali ko tapos kaya boy.
Yan pa po isang katulong natin. Anong pangalan mo nga, Toy?
J B.
Yo, shout out kay J B, gwapo. Ito po yung ating hinuhukay. Ito. Kahapon, yung itinambak po nating lupa doon sa loob, dito po yung galing. Kaya medyo mabagal at naghuhukay pa tayo ng pangtambak.
Okay, marami na.
Huhukayin po ulit natin yan ngayon at yung kulang na tatambakan, dyan din ulit natin kukunin yung lupa. So ayun mga Pinoy, at update ko na lang po kayo mamaya. Yan mga Pinoy, tapos na po tayo magtambak ng bato. Ito. Tapos na po natin tambakan ng grabita. Yan. At mabuhos na po tayo maya maya. Mag-iipon lang po muna tayo ng materyales. Sila po naghahakot sila. Yung ating masisipag na labor. At yan po si Bert sa taas, yung masipag nating welder. Baka may shoutout, shoutout ka yung mga mahal mo sa buhay.
Shout out sa family ko.
Ayun. Shoutout daw sa kanyang family mga Pinoy.
Makakapagbanding na naman kami.
Yan daw kasi si Bert, pauwi yan mamaya. Pag hindi mamaya, bukas. Ano daw po yan?
Shout out sa mga taga G K. Shout out sa mga taga G K. Nagkalit.
Uh, ano daw po yan si Bert? Punong-puno na ang salop, kailangan ng mag-change oil. Kaya pauwi yan ng probinsya mga Pinoy.
Kailangan ng palusi.
Kailangan ng kalusin.
Kita ko dyan sa ano.
Uh, malinis po tayo ng ano, ng paghahaluan. Yan mga Pinoy, lilinisin po natin yan at maghahalo tayo ng simento. Yung pambuhos dito. Yan. Ayun, ano na po, nalinisan na po natin yung ating paghahaluan. Ayan.
Okay, boy.
Oo.
Kaya nagalis yung mga siguro mga...
Baka layo ng hakot ng materyales ay. Yan mga Pinoy, umpisa na po kami ng pagbuhos.
Yan. Yan ang gusto ko ay.
Ayan po.
Naninibaga pag ganyan ay.
Yung masisipag natin katulong.
Hey, what's up, man? Shout out mga Kapinoy.
At ayun pa po yung dalawa.
Shout out, Family Cachuela. Bye, pag-ibig. Ayan. Oh, mamaya. Mamaya. Kiss ka lang. Huwag mo kang kakalit kapag kayong puro. Ganun camera lang. Linaw ano? Ano sino yung linggo?
Malinaw ang camera niya.
Sino ba dyan? Oh. Ay, San Pablo no? Hindi, dyan. Ayun na.